Hello, hello! It's me, Clarise J M C. O, di ba? Muling nagbabalik na naman tayo sa ating teleserye na plantita. O, di ba? Talaga nga naman, makikita nyo naman talaga ang aking bell pepper. Lumalaki na siya, o, di ba? Ilang days nating ano, nabibisita na, pero syempre hindi natin na-update kayo. Ayan, medyo malaki na siya. Ayan, di ba? Merong mga ibang bulaklak dito. Kaso hindi na kaya. Ewan ko ba, namat nahulog. Ayan, di ba? Syempre, unang bunga niya yan. So, siguro ganyan. Hindi ko rin alam eh. Pero, tingnan, obserbahan natin kung talagang sa isang puno ba, pag unang bunga, talagang isa muna mabubuhay. Hindi ko rin alam eh. Kasi it's my first time, di ba, na magtanim ng sili, bell pepper, capsicum. O, di ba? Social pa capsicum. Ayan. Ayan naman talaga nga naman. Ayan. Update natin. Pero ito iba, yan, lumalaki yung mga dahon nila. Lumalaki. Hmm. Tingnan natin iba pa. Meron pa tayong iba rito eh. Pinaghiwalay natin eh. Ito, may bulaklak na rin siya. Oh, di ba? Ayan, may bulaklak na rin siya. Ito, nag-start na. Ito, syempre, ayan. Ayun, meron na rin yung isang yun. Ito. Hmm. Tingnan natin kung paano sila. Ayan, i-survive ang kanilang buhay. Charot. O, diba? Talaga nga naman. Ayan, update natin mga sili natin. At meron pa tayong sili dito eh. Ito, hindi pa natin nasalin. Kasi pag may free time lang ako, saka sila na naisasalin. Ayan. Ito, naisalin natin ito isa. Ayan. Sana naman lagi, hindi naman sana lagi. Sana umulan-ulan naman para naman. Kasi ibang halaman ko nanunuyo na. Pero syempre, nilidiligan natin yan kahit pa paano. Tapos yung lemon natin, ewan ko ba't naggaganyan, nagkukulay lemon ganyan. Nag-iiba ang kulay niya, oh. Yung mga lemon. Yan. Diba? Yung talbos natin, pinano natin, eh. Inani na natin yan, konti na lang yan talagang. Kasi pumapayat siya, ewan ko bakit pumapayat. Kasi siguro kailangan na maraming tubig. Yan. Yung kalamansi natin, ayan, may bulaklak. Siyempre, may patubo na yan eh. Nandito, oh. May patubo na siya. Ayan, ayan, ba't may patubo na, oh. Ayan, may mga patubo na siya. Yung ibang lemon natin nangayayat, ewan ko ba, bakit hindi yata natin nakakantahan. Heto, ang ampalaya natin. Ayan, oh, di ba? May pa-flowers na ang ampalaya. Sana all flowers.
Kailangan talaga alaga sa tubig ang mga halaman eh. Pag hindi alaga, di ba? Ito naman ang ating saluyot. Ayan. Hmm, saluyot natin. Oh. Tinry namin mag-ani ng saluyot baka sakali. Konti lang. Tinry lang namin kasi, kaso syempre, unang ano niya pa lang yan, unang lago niya pa lang. Huwag natin ano, biglain. Baka mabigla. Baka mabigla yan pag inano natin. Unang bigla. Ayan. Pandan natin. Ayan. As you can see, talaga naman ang pandan. Ewan ko ba itong ano natin, itong malunggay natin. Wala na, naglano na siya, naglagas na siya. Hindi kasi nakakantahan eh. <laughs> Charot, di nakakantahan na kaya nagkakaganyan ang ampalaya natin yan, di ba? Ito yung video na walang edit-edit, basta pagka video upload na agad. Mm, oh, di ba? Ayan. Ah, medyo mahangin-hangin ang panahon, medyo maambon-ambon. Sana medyo umulan-ulan ng konti para yung mga halaman madiligan ba. Mm. Ah. Yan, so ito si Laurel, si Zephyr Laurel, o di ba? Lago-lago niya. Mm. Kaya naman, hanggang dito na lang. Salamat. Bye-bye.